Humaharap sa maraming hamon ang education sector ng bansa, partikular ang kasalukuyang henerasyon ng mga mag-aaral. Matatandaang noong COVID-19 pandemic, kinailangan nilang lumipat sa online classes at blended learning nang dahil sa malawakang lockdown. Sumabay pa noon ang sunod-sunod na mga bagyo, kaya't nagdebate rin kung itutuloy ang online classes sa panahon ng sakuna. Naulit ang ganitong sitwasyon ngayon kung saan dahil sa sobrang init, napilitan ang maraming mga paaralan na suspindihin ang face-to-face classes para proteksyonan ang mga mag-aaral pati ang mga guro. Sa gitna nito, hindi nawawala ang pangamba kung may natututunan pa ba ang ating mga learners sa pabago-bagong setup ng kanilang pag-aaral. Ito si Heidi Bernardo Sampang, nag-aanyaya para sa panibagong edisyon ng Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Isa sa mga nakikitang paraan ng Department of Education o DepEd ang pagsasagawa ng learning camp. Layo nitong makahabol ang mga learners na napag-iiwanan sa mga aralin dahil sa madalas na pagkaantala ng physical classes. Narito ang ulat ni Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Magpapatupad ng National Learning Camp ang Department of Education o DepEd na layong matugunan ang pagkaantala sa pagkakatuto ng mga mag-aaral. Ayon kay DepEd Assistant Secretary Francis Bringas, layo nitong matugunan ang learning losses o kakulangan sa natutunan ng mga mag-aaral. Ito ay matapos na mga serye ng pagkaantala sa mga physical classes nang dahil sa nagdaang pandemya at ngayon sa mainit na panahon. Anya, kulang ang natutunan ng mga mag-aaral sa online at asynchronous classes kumpara sa pisikal na mga klase. Inaasahang ipatutupad ang National Learning Camp sa buwan ng Hulyo. Umaasa naman ang Department of Education o DepEd na maraming mag-aaral ang makikiisa rito, partikular ang mga nahihirapan sa kanilang mga aralin. Sa kaugnay na balita, ipinaalala naman ng Education Department sa mga paaralan na tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral at guro at maging ang mga staff sa pagsasagawa ng graduation at moving up ceremony. Sa inilabas na DepEd Memorandum No. 23 na pinirmahan ni DepEd Undersecretary Gina Gonong, kabilang dito ang pag-iwas sa pagsasagawa ng mga kaugnay na seremonya sa kainitan ng panahon. Kasama rin sa pinatitiyak ng kagawaran ang pagkakaroon ng sapat na bentilasyon at pagdaraos nito sa mga covered court.
Layon anya nitong maiwasan na maarawan at maiwasan din ang mga heat-related illness sa pagsisipagtapos, mga guro at mga kawani. Para sa pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Ikaw ay nakatutok at nakikinig sa programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng inyong FEBC Radio TV. Naniniwala ang ilang mga guro na hirap ngayon sa pagkatuto ang mga mag-aaral dahil sa madalas na pagkaantala ng in-person classes at iba pang hamon sa sektor ng ating edukasyon. Para sa mas malaliman na usapan patungkol sa isyong ito, inimbitahan natin si UP College of Education Faculty Dr. Ched Arzadon. Panuurin at pakinggan natin ang naging usapan nila ni Bishop Ruben Abante.
Humaharap po tayo sa iba't ibang hamon ng ating educational system, ano? At sa ating talakayan dito po sa pagsusuri ay hihimayin natin ang epekto ng ipinatutupad ng mga online at asynchronous classes. Ano ba yung mga ito? Narinig natin sa report na ipinatupad una itong bagay na ito sa kasagsagan ng nagdaang pandemya at tila nagbabalik ito. Ngayon ay dahil sa mainit na panahon. Makakasama natin si UP College of Education Faculty at kasalukuyang tagapayo ng UP Educational Society, si Dr. Ched Arzadon. If you may, no, Doc Ched, itong term, halimbawa, nung pandemya, nauso yung tinatawag na asynchronous classes.
Mhm.
Marami pa siguro sa atin ang hindi naiintindihan kung ano ba yan, ano bang asynchronous classes.
Oo. <chuckles>
Maaari bang maipaliwanag mo ito sa ating mga kababayan?
Mhm. So meron po tayong synchronous at asynchronous. So yung synchronous classes, ito po yung nag-aaral yung mga bata na online, real time.
Mhm. Mhm.
So nakakausap nila yung teacher nila real time, ano, may Zoom siguro sila or Google Meet, ganyan, ano.
Yes. Yes.
So nagle-lecture yung teacher nila, nagre-recite sila or may group reporting sila. So yun pong ibig sabihin ng synchronous. At dito sa ating bayan, kukunti lang kasi ang may malakas na internet, ano?
Mhm.
Kaya usually ang mayroong synchronous classes ay yung mga middle class siguro, yung mga private, ano?
Tama.
At pero may ginawa rin ng gobyerno, no, na tulungan yung mga LGU, ano?
Yes.
Kaya nung pumunta ako sa Buguias, Benguet last week, ba malakas na yung internet nila doon, ano?
Oh, yes.
So yung isa naman po yung asynchronous, ito yung kunyari may i-post yung teacher mo, no? May assignment, may i-drawing mo yung water cycle.
Mhm.
Ilalagay niya yon sa Google Classroom.
Yes.
Ngayon, pwede mong i-drawing, gawin yung assignment na yon anytime, ano? Pwede ngayon o mamayang gabi or bukas. Basta within the week na in-assign sa'yo, So yun ang ibig sabihin ng asynchronous kasi hindi on time, hindi real time.
Okay.
So yun po yung mga bagong modality, mga ano no, yung mga remote learning na nangyari, na introduce dahil sa pandemic.
Mhm. Yes.
Unlike noon na face-to-face. Kung face-to-face, syempre synchronous yun, ano, dahil kikita kayo.
Yes. Correct.
Pero yung asynchronous, naging practice yan dahil sa online technology, ano, internet technology.
Yes. So ito'y yung asynchronous, binibigyang halaga ang kalalagyan ng mga estudyante, no, kung ano ang nababalot sa kanila, lalo na sa bagay kamo ng availability ng internet, ano. At natanong ko iyan, Doc Ched, sapagkat ang pag-uusapan natin ngayon ay yung tungkol sa mainit na panahon.
Oo, <laughs> sobra.
Okay. Ay, mainit talaga. <clears throat> Eh, of course, hindi lang naman init. Baka dumating na yung panahon pagkatapos nitong El Niño ito at dumating na naman yung ulan. Nako, iba na naman ang haharapin natin.
Iba rin, ano.
La Niña naman. Alam mo, nakailang episodes kami ng pagsusuri na pinag-uusapan itong El Niño at kung ano ang maaari pang mga kabigatan ng ibigay nito, no, sa ating bayan, sa iba't ibang mga rehiyon, no, at sa mga kabataan. Exactly kung bakit ito ang ating pag-uusap ngayon. Okay? Ngayon, alam naman ng lahat na nagbabago na ang kalendaryo din. Merong mga developments, no, sa ating mga, sa DepEd lalo na, no, ng pag-uusap tungkol sa kalendaryo ng pag-aaral. Okay? Now, of course, magandang pamantayan naman dapat ang pagkakakumpleto ng pag-aaral ng mga bata. Hindi ba? Ito'y hindi dapat magbago at hindi dapat masacrifice. For how long a curriculum must be implemented and how, pwede bang pakipaliwanag mo ang dapat na pamantayan, ang dapat na period within which ang edukasyon, ang isang curriculum ay maihatid sa mga bata?
Yeah, depende rin kasi ano, pero ngayon ang tiniset ng DepEd ay 200 days dapat sa isang taon.
Yes.
Kaya yung bata, pag hindi niya naabot yung 200 days, pwede na siyang i-consider as dropout, ano? So, pero syempre dahil nga standardized ang ating bansa, yung ating education na standardized, kaya nag-adhere tayo dun sa 200 days, ano?
Mm-hmm.
Pero kung ang titignan natin ay yung curriculum, yung ano ba, learning competencies, ano?
Yes, learning competencies.
Oo, kasi ang ginawa ngayong matatag curriculum, binawasan nila, no? Kasi dati sa K-12, libo-libo ang ating learning competencies, kaya nalulunod yung mga teachers, Minsan masyadong mababaw kasi nga dapat tapusin nila.
Oo.
So itong matatag curriculum, in-slash nila ng 70%. Ano? Can you imagine?
Mhm.
Yun ang tinanggal nila. No? So itong natira na lang na learning competencies na to, ang kanyang tema, I mean, ang kanyang direction ay maging malalim ang pag-aaral nila.
Okey.
Makumpleto nila yon, ano? Kaya kung titignan mo yung abilidad ng bata, no, may mga magagaling, di ba kahit kung teacher ka, isang oras yung klase mo, 15 minutes pa lang, tapos na niya yung, kunyari, modular yun, ano? Di ba may mga progresibo na, kunyari, paces.
Mhm.
Meron silang mga modular, ano.
Yes.
So, tapos na nila yun, ano? So, depende yan, I mean, in reality, depende talaga sa ability ng bata. Kaya kung teacher ka at magaling yung estudyante mo, bibigyan mo siya ng enrichment <laughs> para meron siyang gagawin for the rest of the time, ano?
Tama.
Kaya, ayun, ano, kaya ang sasabi ko, yung ating learning competencies, yun ang magde-determine, ano?
Mhm.
Kung basta ba naabot ng teacher, na kaya na niyang ituro.
Mhm.
So, natapos na ng mga bata yun, ano?
Okey.
Pero kunyari, bagong teacher lang siya, nangangapa pa lang siya. So, hirap na hirap siya. So, siguro yung 200 days would be enough para i-cover niya yon, ano?
Mhm.
So, depende sa kakayanan ng teacher, depende sa kakayanan ng bata, at ganoon din sa kondisyon, ano? Dahil nga masyadong mainit, nababawasan yung productivity ng mga bata at saka mga teacher.
Mhm. Yes.
Kaya yung kaya nilang gawin in 2 days or 1 week, for example, siguro ngayon kailangan nila ng 1.5 weeks para matapos nila yon, ano?
Okey.
So marami pong factors ang nagde-determine ng completion.
Ah, maaari ba nating sabihin na itong mga pagbabagong ito 'no, yung mga pag-i-improve ng mga pagtuturong ito, learning competencies, iba't ibang modality, maaari ba nating sabihin na ito'y pagtugon ng ating pamahalaan sa mga iba't ibang challenges na hinaharap natin?
Hindi lang po pagtugon sa challenges, kundi pagtugon sa resources. Kasi dapat tinitignan mo rin yung anong available resources.
Oo, tama. Right.
So ngayon, mayroon ng internet, hindi kagaya ng unang panahon na napakahirap, dial-up pa, no?
Mhm.
At kukonti lang ang may access sa internet, dapat may computer ka. Ngayon, mayroon sa cellphone, ano?
Mhm.
At mayroon ng, pwede ka nang magtanong, may mga AI ano na, application, mayroon ng YouTube Academy.
Tama. Correct.
So marami ng opportunities na matuto yung ibang bata.
<chuckles>
Ano? May tinatawag na ngayon na independent learning, lifelong learning.
Yes.
So ang nagiging role na lang ng schools ay dagdagan, ano, or to build on what the children learn on their own, or to validate, to recognize, bigyan ng degree yung natutunan niya sa ano.
Tama. Mhm. Yes.
So yun yung resources.
Oo.
Kaya dahil may bagong resources, kaya nagbabago rin yung ating edukasyon.
Okey. Yes, yes.
So ganun din yung challenges.
Yes. So itong
Kasi nga po nung pandemic, ano, yun yung isang malaking challenge.
Oo. So itong bagay na ito ay nangyayari hindi lamang sa Manila kundi sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa.
Ay, ibang bansa rin po. Oo. All over the world, <laughs> nangyayari po ito.
Oo. Oh, in fact, yes. Pero kasi nga sa ating bansa we are archipelagic ang ating sitwasyon at iba-iba ang lagay ng bawat rehiyon.
Opo.
Okay, now ang pinag-uusapan muna natin ay kung paanong tumutugon ang ating pamahalaan sa mga bagay na ito, mga learning gaps, mga kakulangan, no? At kinakailangan ba maidagdag para sa kapakanan ng ating mga kabataan. At dahil dito ay maaaring bumilis, maaari din naman bumagal. Pero tuloy-tuloy ang ating pag-aaral at tuloy-tuloy din kayo sa UP para magbigay ng mga proposals, hindi ba?
Opo, opo. Suporta, ano po. Ayun nga, ano, yung ginagawa ng ating pamahalaan, ang masasabi ko, masyadong top-down at masyadong Manila-centric.
Yes.
Ano. For example, <laughs> punta kami sa Benguet last weekend, Monday. Pagdating namin doon, ang ginaw, ano, foggy, umuulan, tapos nakasweater kami dahil ang ginaw. Tapos pagpasok namin sa school, sabi wala daw pasok dahil daw sa heat, extreme heat.
Mhm. Oo.
So yung mga estudyante ko, yung mga kasama kong MA student, tumawa kami, ano, paano mo nasabi na may extreme heat, ang ginaw-ginaw nga, nakasweater kami dito sa, nandun kami sa ano eh, Buguias.
Ayun.
Ang ginawa, no? So nakita natin dito na masyadong, ano, no, yun nga, parang yung reality sa Manila is thought to be the reality all over the Philippines, ano.
Ayan.
Ganoon din po ng panahon ng pandemic, may mga teachers na nagsasabi, hey, isla naman tong lugar namin, wala nang nakapasok na <laughs> COVID, wala nagkaka-COVID dito sa isla. Or sabi ng iba naman, tuktok kami ng bundok, wala naman ano.
Ayun.
Pero wala na ngang internet, tapos ang requirement eh asynchronous nga or online, remote learning. Ano? Kaya tuloy, dahil one size fits all, pare-pareho, kaya tuloy ang daming nagkaroon nga ng learning loss.
Mhm. Yes.
Kasi napaka, yun nga, pare-pareho, tapos ang lakas, ang haba ng ating school closure. Unlike sa ibang bansa na ano, medyo ano sila, no, depende sa lugar, bumaba ang COVID, papasok sila, tapos tumataas ang COVID, home learning na naman, home-based learning.
Mhm.
Eh tayo, whatever, no?
Mhm.
Tayo may pinakamahabang school closure. Kahit na maraming schools ang nasa isla, maraming nasa bundok, pare-pareho.
Mhm.
Ano? Kaya yun po ang naging cause ng learning <laughs> loss natin dahil hindi contextualize yung ating policies.
Yes.
Tagasunod lang yung mga nasa probinsya, no?
Well, alam mo, natumbok mo na, eh, hindi mo na naantayan yung aking tanong sapagkat natumbok mo na
Ay, naku, sorry po, Bishop.
Totoo 'yon. Exactly, 'yan ang dapat na pag-usapan natin ngayon dahil nga itong weather conditions na nababalot tayo ngayon, ano, eh, of course wala pa yung mga bagyo, kailangan nga natin ng ulan, pero itong matinding init na ito, papaano natin i-address ito? Ito ba'y dapat i-address ng pangkalahatan o i-address ba natin ito'y by region? Meron bang kakayanan ang ating mga lokal na government? Meron bang kakayanan ang ating mga rehiyon upang sila they can manage and they can steward yung kanilang mga sitwasyon, no, kanilang mga yaman, no, sang-ayon sa mga hinaharap na mga disturbances?
Yeah, oo. Sa palagay ko dahil nga iba-iba yung konteksto, ano? May mga lugar na prone sila sa flooding, ganyan, ano?
Yes.
May mga lugar naman na hindi issue ang flooding dahil mataas ang kanilang lugar, ano? Iba naman yung issue nila, landslide siguro, ano? So, kailangan, dahil iba-iba yung konteksto, kahit pa culture eh, mayroon tayong 183 languages. So, ethno-linguistic group yun, ano? Iba-iba yung languages, culture. Kaya dapat ma-empower, ano?
Yes.
Ma-capacitate yung mga local leaders. Kasi iba-iba yung ating cultural context, yung ating geographical context, iba-iba yung social, economic, <laughs> kaya, kahit sa education po.
Yes. Oo.
Iba-iba yung situation din ng education.
Mhm.
May mga lugar na mataas ang dropout, mayroong hindi, may mataas ang literacy, mayroong hindi. Mayroong lugar na ano no na iba-iba talaga yung situation nila. So kailangan talaga makapacitate yung mga supervisor, superintendent, ganyan, mga principal to decide what's best for their children, what's best for their community, ano?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya kung masyadong top-down, kung masyadong centralized at nag-emanate lahat sa Manila, talagang hindi nakakapacitate. Kaya kunyari nagkaroon ng problema, kunyari yung Yolanda, no? Nagkaroon ng matinding problema sa ulan, sa bagyo, ano?
Mhm.
Paano mo ma-expect yung LGU na gagawa ng strategy? Eh doon lang naman sa kanila yung nangyaring dilubyo, ano?
Yes. Oo.
So,
Yeah, but what is the policy right now? For example, DepEd muna ang pag-usapan natin, ano?
ang
What is the policy right now?
Oh yeah, meron as early as 1997, meron ng policy for ano no, local governance. Okay, meron tinatawag na Republic Act for Governance of Basic Education, ano.
Okay.
So unlike before na masyadong hierarchical na regional director, superintendent, district supervisor, principal.
Yes.
<laughs> Ngayon ang nasa batas, the principals themselves can make decision.
Yes.
They can create their local governance council.
Nandun yung mga representative from LGU, pati church, pati business.
Mhm.
So merong local governance sector na sila yung magbibigay ng solusyon sa mga problema. At itong sector na to, sila yung makakaalam o ano yung score ng mga bata natin nung panahon ng math.
Yes.
<laughs> O kaya nung panahon ng exam na to, anong score ng mga bata natin.
Mhm.
So may mga ganong pockets sa Pilipinas na talagang equipped, talagang nakapacitate yung LGU, nakapacitate yung local district, ano, or yung school.
Mhm.
Pero may mga lugar naman, dahil nga sanay kasi yung DepEd, sanay yung mga principal na umaasa lahat sa director, umaasa sa superintendent.
Yes. Tama.
Natatakot sila na pag nag-retire sila, mayroon silang kaso, ano?
Oh, ayun.
Kasi kailangan gumastos ka eh.
Tama.
Di ba napansin niyo po, nag-underspending ang DepEd <laughs> the past years?
Mhm.
So ang pera hindi yung kulang na kulang sa budget, kundi hindi ginagastos ng tama, no?
Yes. Right.
Nung panahon ni Secretary Liling.
Well, we can say na inoobserbahan naman itong kanilang maaaring lokal na desisyon, but this most probably ito ay ginagawa lang in the face of situational na mga bagay.
Kaya
Pag may bagyo, pag may baha, pero ano lang naman yun eh. Ito'y hindi tumutukoy sa pinakakalendaryo. So, in respect to the whole calendar, yung bang competencies, ano bang nauuna? Kinakailangan may kalendaryo o kinakailangan may sukat ng competencies para yun ang habulin ng ating mga lokal, kahit na anong harapin nila?
Yeah, dapat may goal kasi sila.
Oo.
Dapat, so may nakita kasi akong isang lugar, ano, sa Southern Luzon. At the start of the year, ini-evaluate yan ng buong distrito kasama ng, yun nga, LGU nila, municipality, kasama ng simbahan, kasama ng negosyo.
Mhm.
Tinitingnan nila lahat ng scores ng mga bata. Ilan ang nakakabasa, ilan yung hindi, ilan yung, ano yung score nila sa math, science, ganyan, ilan yung nag-drop out.
Mhm. Right.
So, ilan yung mga teachers natin, ano yung capacity nila, ilan ang kulang. So, sa start ng year, before nag-start yung school year, may plano sila, no? So, ito yung sitwasyon natin, ano yung goal natin?
Mhm.
<laughs> So, based on their goal, gagawa sila ng kalendaryo, no? Siyempre, meron naman ng centralized calendar from DepEd, kunyari, buwan ng wika, <laughs> yung mga yan, ano, Indigenous month, buwan, yung graduation.
Ayun. Mhm.
So, meron na yung big ano events, ano. Pero yung mga detailed, dapat ang mayroong capacity, ano, ang eskwelahan na mag-determine or yung distrito or kahit division, meron silang karapatan na mag-determine kung ano yung best sa kanila.
Mhm. Mhm. Ayun.
No? Kailangan ba namin ng
So, ibig sabihin, eh, during these times kasi meron akong nabalitaan na porke mainit, dinismiss yung mga classes, walang klase.
Eh pagkatapos may nag-comment sa ibang lugar, hindi naman dito masyadong mainit.
Oo nga.
<chuckles> Gano'n.
<laughs>
Bakit wala kaming klase? Kaya ngayon, ang nasisisi ng mga magulang eh yung pagkaka-pronounce na walang klase. Okay? Para bang it's to the detriment of the whole department.
Yeah, oo.
Diba?
Kasi bakit, yun nga po yung kwento ko na pagdating namin sa Buguias na ang ginaw-ginaw na naka-sweater kami.
Ano masasabi mo dun?
Walang tao sa Bangao Elementary School dahil daw sa mainit. Sabi namin, eh, hindi naman mainit dito, no? Bakit dinamay yung mga eskwelahan dito sa Cordillera?
Yun.
'Di ba? Imbes na yung mga bata sa Cordillera, dahil maginaw naman, dapat pumapasok sila. Dinamay sila sa ano, no, sa proclamation ng DepEd na walang pasok.
Yes.
Ano? So, yun nga, parang natatawa yung mga teacher, pati yung mga parents siguro. Kasi iba pumasok na eh. Dahil hindi naman problema yung heat eh.
Yes.
Pagdating nila sa ano, naka-uniform na sila, wala daw pasok dahil sa init. So can you imagine the reaction of the children? Ano? Ay, wala tayong pasok dahil ano.
Pero kung ikaw ang tatanungin, Doc Ched, meron tayong pamantayan, meron tayong regulasyon, meron tayong batas na nga eh, no? Hindi ba? Na meron silang dapat na option na kung merong deklarasyon na ganito, magsabi pa rin na papasok sila sapagkat hindi nalagay sa kanilang lugar.
Tama, tama.
Tama?
Oh. Kaya alam, may mga balita po nung pandemic talaga na talagang pumapasok yung mga bata.
Ay, magaling.
Kailangan siyempre sinisikreto nila. <laughs> At wala namang nangyari, ano? Kasi yun ang, I mean, kung ano yung logical, kasi tinuturuan mo rin yung mga bata na mag-isip kasi magiging future citizen sila eh.
Yes. Correct.
Eh kung nakita nila, ba't gano'n mag-isip, walang pasok, eh wala naman nangyayaring init sa atin, ano?
Yes.
So parang...
Alam mo, Doc Ched, napakaganda nitong <chuckles> pinag-usapan sapagkat ito ay kamalayan ng ating mga kababayan, kamalayan ng ating mga nasa larangan ng pagtuturo. But alam mo, ito lang muna ang pag-uusapan natin ngayon, Doc Ched. At meron tayong susunod pang episode. Subalit maraming maraming salamat sa pagpapaliwanag mo sa bagay na ito. Huwag po kayong aalis. Magpapatuloy po ang ating pagsusuri.
Biblical Perspective. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Napakaganda po ng napag-usapan natin sa episode na ito at patungkol po ito sa mga adjustments na kinakailangan na gawin ng ating bayan, ng ating pamahalaan upang ang ating mga kabataan ay maitaas ang kanilang learning. Ano po? Sa Banal na Kasulatan po ay may nakalagay doon sa Proverbs chapter 4 and verse 7. Ang wika ay, wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. And with all thy getting, Get understanding. Ano po? Ang pinakamatayog daw po ay ang karunungan. At sa lahat ng bagay na ito ay pagsikapan, with all thy getting, get understanding. Ano po? Ay kumuha tayo at maging diligent tayo upang makuha natin hindi lang po ang wisdom kundi ang kaunawaan. Alam niyo po ang tinuturo sa atin ito ay walang makapapalit sa bagay ng karunungan, ng kaunawaan, ng edukasyon. Kaya po sa lahat ng bagay ay kinakailangan ay maiparealize natin sa lahat ng ating mga kababayan, mga magulang, lalo na sa mga susunod na henerasyon, ang kahalagahan ng edukasyon. Wala pong kapalit yan. Okay? Hindi po kapalit dyan ang karangyaan, ang yaman, hindi kapalit ang convenience and everything, kundi lahat po tayo hanggang sa pinakamaliit at pinakamalayong lugar, with all thy getting. At alam niyo po itong sinabing with all thy getting, hindi lang po ito responsibilidad ng tumatanggap ng edukasyon, kundi responsibilidad din po ito na naghahain ng edukasyon. Yung naghahain ng karunungan, nandyan yan sa ating pamahalaan. Naririyan din sa ating mga guro, na po, sa ating mga magulang, at lalo na ang mga estudyante ay kinakailangan magkaroon ng willingness na makuha ang edukasyon. Kaya po napakaganda sa ating pag-uusap sa pagsusuri ay ang kahalagahan ng edukasyon anuman ang ating hinaharap. Humarap man tayo sa El Nino, mainit ang panahon. Nakaraan na po tayo sa pandemya. Subalit hindi po natatapos na marami po tayong mga bagay na hinaharap. Pagkatapos ng El Nino, baka dumating naman itong La Nina. Pero gayon din po ang kalalagyan. Get understanding. Ano po? Kunin natin ito. Let's take this to heart. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.
Sa pagharap ng mga kabataan sa mga hamon dulot ng nagbabagong klima, sama-sama nawa tayong makahanap ng solusyon para malinang ang kanilang pagkatuto, umulan man o umaraw. Nawa ay maging kasing init ng panahon ngayon ang init ng ating paghahangad at pangangarap para sa isang mas matatag at magandang sistema ng edukasyon sa bansa. Sa ngalan nina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ang mga nasa likod ng ating programa, ito si Heidi Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.